No?
<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan.
Che?
Kain po tayong almusal. Binigay ng Panginoon Diyos. Ito po, start mami.
Ah, saan?
Meron tayong tinapay.
Lodi, saan? Oh, hindi. Pupunta ako talagang City Hall ngayon. Ngayon, tawag dito kasi,
Kuha tayo ng isang pares.
marami akong gagawin doon. Pero sige, pwede ko naman siyang i-assist. Oh, sa Pau ba? Sinasabi mo, Pau?
Tapos meron siyang ano, reno.
Sa Pau? Pau ba, Olen? Pau? Hello, Olen. Kasi, pagka usaping property, nasaan ba? Oh, nasaan ba ang property?
Inamoy ko.
Oo, ganito yan. Oo, nagta-transfer ako ng lien, ganito. Dahil patay na tatay mo, bago ma-transfer yan, babayaran niyo muna yung estate tax. Ang unang lalakarin dyan, BIR. Gagawa ng ang abogado, ay, si Atty.
Kape.
Bosco, magpapagawa ng extrajudicial settlement. Pupunta ako dyan, bago ako umalis, pupunta ako
<clears throat> Bigay ng Diyos. Naalala niyo yung Ama namin nasa langit ka?
para mas maganda yung explanation.
O, Ama namin nasa langit ka.
Okay, sige, pupunta ako dyan.
Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Yun.
Ano oras ba? Ano oras siya?
Kaya Diyos ang nagbibigay po ng pagkain natin. Wala pong iba. O, sige, sige, habang kumakain, makakapakinig tayo ng awitin, ano? Ng isang awiting magaganda. Makinig po tayo. Awitin, papuri sa Diyos, ano? Habang kumakain ako, ano? Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ang title, Salamat Diyos. Kinanta ni Eliakim Mabini. Makinig po tayo sa magandang awitin, Salamat sa Diyos. Kain po tayo.
Salamat, Diyos, sa pagsubok sa buhay ko, at ako ay lumalago at tumitibay. Salamat Natutunan kong magtiis, kahirapan man o sakit, ang danasin ko sa sarili ko, ito'y tunay na di ko kayang ang kailangan ko, O Diyos, ay tulong mo. Ang pagsubok, pag dumating na, ang puso ko'y naninimdim. Pangako ng Diyos ang naaalala ko. Salamat, Diyos, pagkalipas nitong bagyo, mukha mo'y namamalos ko, Diyos ng mapagmahal. Salamat din, natutunan kong magmahal, at ngayon'y inaalay ko lakas ko buhay.
Maandar ba?
Sa sarili tunay na di ko kayang tiisin ang kailangan ko, O Diyos, ay tulong mo. Ang pagsubok, pag dumating na, ang puso ko'y naninimdim. Pangako ng Diyos ay naaalala ko. Pangako Ng Diyos ay naaalala ko.
Makakapakinig naman po tayo ngayon, mensahe tungkol sa salita ng Diyos. Habang kumakain ako, nanonood po ako ng Prayer Power, handog ng Pentecostal Missionary Church of Christ for Watch. No? Ayan, mensahe naman po patungkol po sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. Ano? Ito po, ano?
Purihin ang Diyos. Welcome po sa programang Prayer Power. Bago po sa ating pananalangin, tayo po muna ay magbubulay ng salita ng Diyos. Sapagkat ito ang maghahanda sa atin upang tayo ay makalapit sa Diyos at may kondisyon ang ating kaisipan ng Diyos lamang ang tanging makapagbibigay sa atin ng kasagutan sa lahat ng ating mga pangailangan. Ang aking ibabahagi sa inyo ngayon ay patungkol sa prayer is the only way to experience God's love and care for us. Kaya ang panalangin ay dito natin mararanasan yaong pagmamalasakit ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ayon sa banal na kasulatan, God's love for us is unconditional. Nang ibig sabihin, God's love is not based on our worthiness or ability para siya ay gumanti sa atin. Hindi ito nakita ng Diyos. Katunayan, sinasabi po ng banal na kasulatan sa aklat ng Romans chapter 5 verse 8, "But God shows His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us." Sumalinaw po sa talatang ito, nang tayo ay mga makasalanan pa, ay namatay si Kristo para sa atin.
Na sa ating wika, ang sabi ay, datapwat ipinagtagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. So dito natin makikita na yung God's love for us is unconditional. Sapagkat ang Panginoong Kristo ay ibinigay ng Ama para tubusin ang ating kasalanan. At maging ang Panginoong Kristo ay ibinigay ang kanyang sarili na hindi siya tumanggi sa plano ng Ama para sa Kanya, para din sa ating mga kaligtasan, no? Para sa ating kapatawaran sa lahat ng ating mga pagkakasala. Kaya sinasabi sa talatang ito, sa ibang translation ng ginamit ay, "But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us." Kaya ang pag-ibig ng Diyos, makikita po natin na ito ay gaya ng ating nabanggit ay
Cellphone.
Hindi, hindi ko dadalhin. Basta pag may tumawag na sa place, ha?
unconditional. Ganon tayo kamahal ng Diyos. Ganon tayo ipinagmamalasakit ng Diyos na maging ang kanyang buhay ay kanyang ibinigay para sa ika-aayos ng ating buhay. Kaya ang 5 ay ang John 3:16 ay sinasabi, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos na ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Pagkatapos nito, bababa tayo, ano? Pagkatapos nito, ha? Tapos lang natin.
Ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. At hanggang ngayon, ang nais ng Diyos na tayo ay magtamo ng maayos na kalagayan sa ating buhay. Katunayan, ayaw ng Diyos na ang tao ay dumating sa kanyang pagkaparusa. Kaya nga po hanggang ngayon ay ipinagpapatuloy ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng kanyang salita. Mapapansin po natin na ito ay binanggit ng ating Panginoong Kristo.
Nung kasama pa niya ang kanyang mga pili na apostol, ang sabi niya, ipapangaral ang ebanghelyong ito sa buong sanlibutan at kung magkagayon ay darating ang wakas. Chapter 24 verse 14 ng Book of Matthew. Dito makikita po natin na itong mabuting balita ay hindi lamang sa panahon ng kapanganakan ng ating Panginoon, kundi hanggang sa katapusan pala ng sanlibutan ay patuloy na ipinapangaral ang kanyang ebanghelyo para ang tao ay makalapit sa kanya at makasampalataya upang ang kanyang buhay ay magkaroon ito ng pagbabago. Kaya makikita natin dito na sa ating paksa na prayer is the only way to experience God's love and care for us. Napakahalaga itong pagmamalasakit at ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang sumunod, God's love for us is personal. God's love for us is personal.
Amen. Praise God.
Sinasabi ng kasulatan, God knows each of us individually and loves us personally. Ayan. Nalalaman po natin at ito ay binabanggit sa banal na kasulatan ng Diyos ang sumisiyasat ng ating kaisipan at ng ating puso. Katunayan, binanggit ng ating Panginoon na sa mga pag-uusap ng mga tao, ng mga Pariseo na hindi sa Kanya sumasang-ayon, binanggit mismo ng ating Panginoon, bakit nag-iisip kayo, sabi niya, ng laban sa akin? Kaya nabasa ni Jesus ang kanilang kaisipan. Tayo, nababasa din ng Diyos ang ating kaisipan.
Amen.
At ang ating isip na ito na nababasa ng ating Panginoong Kristo ay dito rin niya ibinabatay ang kanyang pagmamalasakit sa atin. So I would advise na dapat ang ating isip ay laging malinis. Yan. Ang ating kaisipan ay laging nakaugnay sa kalooban ng Diyos. Ang ganung kaisipan ng ating isip ay laging nakaugnay sa Panginoon, isang larawan ng ating kapakumbabaan. Sapagkat kinikilala po natin na wala tayong magagawa maliban na ang Diyos ang gumawa para sa atin. Kaya, diyan natin na ipapakita sa Diyos na tayo ay nagpapakumbaba. At sinasabi ng Biblia na ang mga taong nagpapakumbaba sa Diyos, sila naman ang itinataas ng Diyos.
Amen. Amen.
Sa book of 1 Peter chapter 5 verse 6 ay binabanggit ang ganitong salita: "Kaya't kayo'y magpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan." Kaya yung mga mapagpakumbaba sa Diyos, sila ang itinataas ng Panginoon.
Amen.
At ang isa po sa kapahayagan ng ating kapakumbabaan ay ang ating prayer. Yan. Sapagkat sa pamagitan ng ating prayer, ipinapakita natin sa Diyos na tayo ay walang magagawa na anumang mabuti kung wala ang Diyos. Sapagkat kahit nga sinasabi ng Biblia na magnasa tayo ng mabuti, kapag ka hindi tumulong ang Diyos ay hindi rin tayo makakagawa ng mabuti. Binanggit yan sa aklat ng Romans chapter 7 verses 19 to 20. Sinasabi, "Sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa." Dito makikita po natin na nasa kaisipan ng tao ang paggawa ng mabuti pero hindi niya magawa. Sapagkat sinasabi ng Biblia, kung ang Diyos ay wala sa atin. Si Kristo mismo nagsabi, kung kayo ay hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa.
So malinaw na hindi makagawa ang tao ng anumang tama kung siya ay hiwalay sa Diyos. Ibig sabihin, ang paghiwalay kasi sa Diyos ay paghiwalay sa kanyang mga salita. Sinasabi sa mga talatang ito, sa sumusunod na talata dito, ang sabi sa aklat ng John 15 verses 16 to 17 ay sinasabi, kung kayo'y manatili sa aking mga salita at ang salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo.
<clears throat> Amen, amen.
Tingnan mo. Kaya, paano ngayon tayo makakapanatili sa salita ng Diyos? At paano tayo makakapanatili mismo kay Jesus? Sa pamagitan din ng kanyang mga salita. Ayan. Kaya ang sabi sa John 15 verse 17 o verse 7, 15 verse 7, ang sabi niya, kung kayo'y magsipanatili sa aking mga salita at ang salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo.
Amen.
So ang atin palang gagawin para mangyari sa atin na tayo ay makapanatili sa ating Panginoon ay sa pamagitan din ng kanyang mga salita. Gaya ngayon, tayo po ay nag-aaralan sa kanyang mga banal na salita. Dito po natin ngayon mararanasan ang sinasabi ng talatang ito, na anumang ating hingin ay tiyak na ating tatanggapin.
Amen. Amen. Praise God.
Kaya sa mga sandaling ito, makatiyak po tayo ng anumang ating ibig mangyari, lalo na po ngayon ay bagong taon. Pumasok na tayo sa taong 2025. At lahat ng tao'y ibig mangyari yung pagbabago sa kanyang buhay. Sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay ay nais niya na siya ay makaranas ng pagbabago. Pero mangyayari ang lahat ng ito sa pamagitan ng Panginoong Jesucristo. Kaya sabi nga po, Sa aklat ng Korinto, lahat ng bagay ay nagsilipas na at narito sila'y pawang naging mga bago. Diyos din ang nagpapalipas ng mga bagay na hindi maganda sa atin. At siya ngayon ang magkakaloob ng bagong kalagayan ng ating pamumuhay. Kaya sa ating buhay, <clears throat> makakaranas tayo ng pagbabago sa pamagitan din ng ating Panginoong Kristo. Kaya ngayong bagong taon, patuloy po nating hingin sa Diyos itong lubos na pagbabago ng ating pagkatao, kalagayan ng ating buhay, sa pamagitan din po ng ating mga pananalangin. Tayo po ngayon ay manalangin bilang pagwakas sa ating pong pagbubulay na ito. Ama naming Diyos, maraming salamat at patuloy mo po na pagpalain ang aming mga taga-subaybay. At ngayong taong bago ay dumating ang lubos na pagbabago sa bawat isa na ngayon ay kasama namin sa pagbubulay na ito.
Amen, amen, amen.
Kung sila ay mayroong sakit, iyong pagalingin.
Amen. Amen.
Ang mga walang kapayapaan, buksan mo ang saganang kapayapaan.
Amen.
Salamat Ama, ito ang aming dalangin. Sa ngalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
So maliwanag po, ano? Meron na tayong narinig na awitin. Meron pa tayong narinig na mensahe patungkol sa salita ng Panginoon Diyos. Ano po? Napakaganda. Habang kumakain ako, ito nilaro ko yung aso ko para makita nyo, dalawa sila eh. Si Summer at Winter. Itong maliit, ito ngayon. Winter yan. Yung nauna kong hinawakan kanina, si Summer po yun. No, dalawa yan. Ito yung Winter. Bata ito. 7 buwan. Yung si Summer, ano na po yan, 3 taon, 4 na taon. Yan. Kumakain, nakikinig ka ng salita ng Diyos. Ay, oh, nakikinig po ako sa prayer power na merong isang awitin, napakaganda yung salamat sa Diyos. At saka yung mensahe, yun ang importante, yung mensahe, ano po. Kung saan tinuturuan tayo ng Panginoon sa kanyang salita. Tandaan niyo po yan, ang buhay natin eh, ano man ang kalagayan mo. Tumatol ka. Ano man ang kalagayan niyo po, kailangan natin talaga ang Diyos. At ang Diyos nandyan lang para makinig naman sa atin.
Ano po? Nandiyan lang ang Diyos upang makinig sa atin. Huwag po kayo lagi po kayo magpasalamat. Yang pasalamat sa Diyos ay isang katungkulan ng isang tao yan. Na tayo po manungkulan ay magpasalamat sa Kanya, no? Yan po ang gusto ng Diyos, na tayo mapagpasalamat sa Kanya. Kaya dapat anuman ang ating sitwasyon sa buhay, huwag po tayong matakot. No, huwag tayong matakot. Lapit po tayo sa Diyos. Sabi nga, God is good all the time. All the time, God is good. Ayan, tumatahol po itong si Maliit, si Winter. O sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video, ano? Maingay siya. Sana po, kaibigan, like, like, share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo sa iba. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Be subscriber, ano po? Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye!